Muli na namang pinatunayan ng Department of Justice na tunay silang kagawaran ng injustice o kawalan ng hustisya. Niresiklo na naman nila ang eskemang lakpang hindi maitulak ang pagsasampa ng kaso. Kinatigan ng D O J ang niresiklong naratibong nanlaban ng mga kapulisan na pumaslang kina Chai at Ariel Evangelista. Mga kababayan, last year na ang dismissed resolution. Ngunit kamakailan lamang namin nalaman ang masalimuot na balitang ito. Boying Remulla, Secretary of Justice Boying Remulla, hina- nagagawin mo ang lahat ng pamamaraan para makamit yung hustisya o real justice in real time. Ngunit paano mo masasabing may totoong hustisya kung palpak yung mekanismo mong D O J A U thirty-five na nangulo sa imbestigamit ang hustisya sa tamang oras kung dalawang taon na ang lumipas? Ngunit malalaman pa natin ang masalimuot na balitang dismiss ang murder ko ng tagapag-uusig dito sa D O J Central Office. Bakit ninyo paniniwalaan ang naratibo ng pulis na nanlaban di umano sina Chai at Ariel? Hindi na ba tayo